Ang mga taong introvert ay likas na mapagmasid, maingat at selective tungkol sa kung sino ang pinapapasok nila sa kanilang panloob na mundo. Hindi sila madaling magtiwala, hindi dahil cold sila o masama, kundi dahil nakikita nila ang mga hindi nakikita ng iba. Ang ilang mga pabor ay mukhang hindi nakakapinsala sa surface, ngunit ang mga introvert na tao ay nasisense kapag may something na off. Alam nila agad kapag sinusubukan ng isang tao na samantalahin ang kanilang kabaitan, manipulahin sila o hilahin sila sa mga hindi kinakailangang drama. Narito ang mga pabor na malaking red flag para sa mga introvert. Number 1. Pwede bang ikaw ang magsalita para sa akin? May ilang tao na walang lakas ng loob na sabihin kung ano ang tunay nilang iniisip, kaya ginagamit nila ang isang introvert bilang kanilang boses, lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang mga introvert ay hindi nagtitiwala sa pabor na ito dahil ito ay isang palihim na paraan upang ilipat ang responsibilidad sa kanila habang iniiwasan ang mga consequences. Pinipilit nito ang isang introvert sa mga salungatan na hindi naman niya sinimulan. At isa itong taktika para manipulahin ng isang introvert upang gawin silang shield. Halimbawa, hiniling ng isang katrabaho sa isang introvert na magreklamo sa boss nila para sa kanilang lahat. Ngunit sa paglaon, kapag dumating na ang gulo, nagkukunwari silang walang kinalaman dito. Ang mahusay na gawin dito ay sabihin sa kanila na kung mahalaga ito sa iyo, dapat ikaw mismo ang magsabi nito. Number 2, pwede mo bang palampasin na lang ito? Ang pabor na ito ay kadalasang hinihingi ng isang taong nakagawa ng pagkakamali at gusto nila na ang introvert ay manahimik tungkol dito. Ang mga introvert ay hindi nagtitiwala sa pabor na ito dahil pinipilit sila nitong huwag pansinin ang kanilang intuition at mga personal values. Isa rin itong pagsubok upang makita kung sila ba ay kayang manipulahin sa hinaharap. At madalas itong humahantong sa mas malalaking pagtataksil sa bandang huli. Halimbawa, kinansela na naman ng isang kaibigan ang mga plano sa last minute at humiling sa isang introvert na huwag itong gawing big deal, ngunit patuloy pa rin itong nangyayari. Kaya bilang introvert, mahalagang ipaalam sa kanila na ang kanilang mga aksyon ay may mga consequences. Ang katahimikan ay hindi katulad ng approval. Number 3, pwede mo bang gawin ito ng libre? Ang mga taong introvert ay kadalasang may mga mahusay na kasanayan sa pagsusulat, pagdidesign, malalim na pag-iisip at paglutas ng mga problema. Nakikita ito ng ilang tao hindi bilang talento, ngunit bilang isang bagay na maaari nilang pagsamantalahan ng libre. Ang mga introvert ay hindi nagtitiwala sa pabor na ito dahil ipinapakita nito na hindi iginagalang ng tao ang kanilang oras. Kung talagang pinahalaga ng isang tao ang mga kakayahan ng isang introvert, hindi nila ito hihilingin ng walang patas na pagpapalitan. At madalas ito ay isang one-sided na relasyon. Ang introvert ay palaging nagbibigay ngunit hindi kailanman nakakatanggap sa ibang tao.
Halimbawa, ang isang kaibigan ay patuloy na humihingi ng libreng advice sa isang introvert tungkol sa kanilang negosyo, ngunit hindi kailanman nag-aalok ng anumang kapalit. Bilang introvert, mahalagang maging tapat at sabihin sa kanila, gusto kong makatulong pero hindi libre ang oras ko. Kung magalit sila, yun ay sign na hindi sila tunay na kaibigan. Number 4, pwede mo ba akong pagtakpan? Ang pabor na ito ay kadalasang kinakaladkad ng isang introvert sa gulo ng ibang tao at kadalasan nanggagaling ito sa isang taong sarili lang ang iniisip. Ang mga introvert ay hindi nagtitiwala sa pabor na ito dahil nilalagay sila nito sa isang morally o socially risky na posisyon. Madalas din itong itanong nang hindi isinasaalang-alang ang kaginhawaan ng introvert. At kapag pinagtakpan nila ang isang tao ng isang beses, hihingi ulit sila ng pabor na ito ng paulit-ulit. Halimbawa, ang isang katrabaho ay humiling sa introvert na magsinungaling tungkol sa kung bakit hindi sila nakakapasok sa trabaho. Kung mahuli, ang introvert lang ang mapapahamak. Kaya bilang introvert, sabihin, hindi ako maaaring masangkot sa isang bagay na tulad nito. Simple, direkta at final. Number 5, pwede ka bang maging middleman? Gustong-gusto ng ilang tao ang paghila sa mga introvert sa mga hindi kinakailangang drama sa pamamagitan ng paggawa sa kanila bilang middleman sa pagitan ng dalawang ibang tao. Ang mga introvert ay hindi magtitiwala sa pabor na ito dahil karaniwan itong isang trick para iwasan ang pagharap sa sarili nilang mga problema. Ito din ay nag-uubos ng enerhiya ng isang introvert sa mga conflict na hindi naman sa kanila. At madalas itong nauuwi sa sisihan kahit anong mangyari. Halimbawa, sinabi ng isang mutual friend na pwede mo bang sabihin kay ano na galit ako sa kanya sa halip na direktang harapin ang issue. Bilang introvert, sabihin, hindi ko gustong ma-involve. Dapat ikaw mismo ang kumausap sa kanya. Number 6, pwede mo ba akong pahiramin? Bagamat ang mga introvert ay hindi makasarili, alam nila ang pagkakaiba sa pagitan ng pagiging bukas palad at pagiging ginagamit. Alam nila na may mga nagpapakita lang kapag may kailangan sila. Ang mga introvert ay hindi nagtitiwala sa pabor na ito dahil napapansin agad nila kapag may tumatawag lang sa kanila kung kailangan nila ng tulong. Alam nila na ang pagpapahiram ay kadalasang nangangahulugang hindi na ito ibabalik at nagpapakita din ito ng kakulangan ng paggalang sa kanilang mga boundaries. Halimbawa, isang malayong kakilala ang biglang nag-message ng wala sa oras na humihiram ng pera o malaking pabor, ngunit nakikipag-usap lang sa introvert kapag may kailangan sila. Bilang introvert, sabihin, hindi ko kaya ngayon. Walang mga excuses. Kung mang-guilt trip man sila, hindi sila tunay na kaibigan.
At number 7, pwede mo bang baguhin kung sino ka para sa akin? Ito ang pinakabanayad pero ang pinaka nakakapinsalang pabor na tinatanggihan ng mga introvert. Sinusubukan ng ilang tao na pilitin ang mga introvert na maging mas palakaibigan, mas madaldal o hindi gaanong sensitibo para sa kanilang sariling kaginhawaan. Ang mga introvert ay hindi magtitiwala sa pabor na ito dahil ipinapakita nito na ang tao na yon ay hindi siya tinatanggap kung sino siya. Isa rin itong paraan ng pagsasabing kailangan mong magbago para magustuhan kita. At ito ay humahantong sa mga hindi malusog na relasyon kung saan ang tunay na sarili ng introvert ay hindi kailanman pinahahalagahan. Halimbawa, sinabi ng isang kapareha o kaibigan na pwede ka bang maging mas social, masyado kang tahimik eh. Imbis na pahalagahan ang natural na personalidad mo. Bilang introvert, sabihin, I am who I am. Kung di yun sapat para sa'yo, hindi tayo magwo-work. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na walang kaingay-ingay pero nakakagulat ang talino ng mga introvert. Shoutout kay Evelyn Aguilar. Sabi niya, totoo po yan, Sir AP. Ako lahat ng katangian ng introvert nasa akin. Wala po ako aral pero napapansin ko po sa sarili ko na magaling ako. Tapat po ako at marunong magpakatotoo sa sarili. At ayon naman kay Abner Hulguin, totoo, kaya kung ang daliri nga natin ay hindi pantay, siguro ang isip at ugali natin ganun din. At shoutout din kila RJ Mera, Emma Villanueva, Ramlat, Marie Delightworker, Maria Nenita Pilar Vilon, Arnold Cruz 6468, Pax Tumulak, Sabotahe Rap Vlog, Kati, at kay Reynaldo Caparas. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi cold. Alam lang talaga nila ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay na tulong at panggagamit. Hindi nila hinahayaan ng iba na manipulahin sila sa responsibilidad para sa mga bagay na hindi naman nila nilikha. Pinoprotektahan nila ang kanilang oras, lakas at kakayahan mula sa mga hindi nagpapahalaga sa kanila. At tumatanggi silang baguhin kung sino sila para lang magpasaya ng ibang tao. Ikaw, nahingan ka na ba ng isa sa mga pabor na ito? Paano mo ito na-handle? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na natatahimik na lang ang mga experts sa taglay na talino ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.